Oh, ano yan? Ba't ka nagtutulog-tulogan, B? Ano yan? Gumising ka dyan, B. Di mo pa na-explain ng confidential fund. Tutulog-tulog ka dyan, B. Hindi pwede yan sa amin, B. Gumising ka. Gumising ka. Hindi natuloy yung impeachment mo. Ngayon, kala mo makakaligtas ka na. Ngayon, may criminal charges ka. Plunder, graft and corruption, nat napatunayan. Ngayon, papatay-patayan ka dyan? Ano yan? Di pwede yan, B. <clears throat> Gumising ka. Magmura ka. Nana. Hindi pwede yung papatay-patayan ka dyan. Gumising ka! Gumising ka! O, di ba? Ganon. Ang sarap-sarap sa pakiramdam. Akala siguro ni Sara Duterte, guys, sa lahat ng mga nagpapanik kasi baka hindi po uh, lumabas o maipagpatuloy ang impeachment, don't worry, guys. Mas malala yung pwedeng mangyari. Why? Kasi pwedeng pwede po tayong magsampa. Actually, meron ng meron na silang second thought na nila yan. Kung hindi nila ipagpatuloy yung impeachment, they will file criminal charges, di ba? Or they will file a case, di ba? Para magkaroon ng mga criminal charges si Sara Duterte, Sara the Birding Mary. Hindi siya pwedeng magpatay-patayan, magkunwari patay-patayan siya kasi makukonvict at makukonvict talaga siya. Hindi po siya makakaligtas because ang kaso niya nagawa na. Actually, better na matuloy sana yung impeachment. Why? Para magkaroon siya ng ano, ng part, 'di ba, ng sarili niya, explaining herself, uh, proving na kung malinis siya, kung but alam na alam naman natin. Alam mo kung ako D D S, ay magrarally talaga ako. Pagpatuloy niyo na kasi napapayang napapaya na kami masyado para makrampal namin yung mga loyalista at mga Kakampink na nagsasabi na ma, ma, uh, buaya daw si Sara. <laughs> Para magtatagumpay naman kayo, B. Di ba? Oh, ayan ang ano ni Lola mo, bisitahin niyo na yan. Di ba nakaka bad trip. Yan yung, yan yung sabi ng sabi na ano daw, buto daw si Liza Marcos, tapos ang pangit daw ni Liza Marcos. Tingnan mo ang itsura mo, B, oh. Diyos ko, mukha kang monay na tinapay na binasa. Gali, binasa ng baha galing Davao. Di ba? Emidora ka talaga. Yan ang sinasabi ko. Kala ni Sara magtatagumpay siya. Kala ni Sara, pag ano, pag hindi siya na-impeach, she will still uh, run. Once na mag-positive siya, ma-convict siya with the case or with the crime of plunder, ang plunder ay meron pa rin talagang perpetual disqualification na hindi pa rin siya makakapag-run for, an, uh, for a post in the office. Any office, any post. Wala, hindi, wala, wala. Kala niyo magtatagumpay kayo? Alam niyo ang ano dito, ang maganda dito is nagawa na yung krimen. Yun yung ano dito eh. So, alam naman natin, pwedeng gamitin yung mga ano, mga uh, documents na nag-gather ng ano, House of, Prosec- House of Pro- Prosecutors, di ba? Mga ebidensya, yung mga mga conference o yung mga ano, hearing-hearing, pwede nating magamit yon against Sara.
Di ba? Akala mo makakaligtas ka. So, go on. Kung si Chiz Escudero, ayaw talaga nilang ng impeachment. Ang ganda na sana yan eh, kasi magpapabor sana yan kay Sara para makapag-explain siya. Di ba? Pero hindi eh. Gusto niya kriminalan talaga. Di ba? Hindi po siya ano, uh, hindi siya immune from suit si Sara Duterte. Di ba? So, wag sabihin ng iba na pinopolitika lang si Sara kasi ayaw maging presidente. Diyos ko, kahit hindi politika or politika, ayaw talaga natin dapat ng ganyang leader. Hindi naman naman leader yan. Do you know this, the distinction between a leader and being a boss? She is bossing us, you, mga D D S, you around. Yun lang yun. Di ba? Yung katotohanan, no? Ito, mga, ang propeta ni Sara. Perfect. Di ba? <laughs> That's the reality. So, wag na nating babaliin yung katotohanan na there will always justice. So, kung hindi man maisakatuparan ang ano, hindi man maisakatuparan ang impeachment, so, may court. Yes, as they said, gumagana yung court natin. But the court will not be the avenue for justice if yung mga namumuno, gaya ng sa Senado, ay bias, napaka-bias. Isipin mo, why you prevent? Diba? Why you prevent the, ano, the proceedings, the trial? Diba? Pa- from being viewed by constituents or by people. Bakit? Siguro yung mga sina, sina, senador, may mga tinatago din kayo na all of a sudden, pwedeng malaman because kakontsaba kayo ni Sara Duterte. Is that what you are thinking? Possible kasing ganyan eh, di ba? Ano pa? Diyos. Oh, ayun na nga, di ba? Intindihin nyo. Ginawa ko yung unang ano, kasi that's possible to happen, di ba? That's very possible to happen na magpatay-patayan na lang siya or mag mawala-wala kunwari. Oh, di ba? Magtatago at magtatago yan si Sara. Sakuna nga sa ano, Davao, andun sa The Hague to celebrate her birthday. Ang ibang hero talaga, ang ibang ano, public servant, I am dedicating my ano, I am dedicating my life or my ano, di ba mga ganun-ganun sila. Pero sa bagay, ibahin natin si Sara, ganyan talaga siya. Kanya-kanyang trip, but your trip is not our trip. Ayan, trip to ano, The Hague. Tapos ganito yung magandang coincidence diyan, no? Yung siya na yung may warrant of arrest, tapos andun siya sa The Hague. Perfect. Ganda. Ganda. Sunod-sunod na din sila. Basta ako, before I end this clip, I am very confident the justice prevails. Yun yung importante dito. No matter what happens, I believe that the children are our future. Ano? Diyos ko, may issue din yung Duterte Youth na yun, B. Mga manluloko ng mga Duterte, no? Nakakagigil talaga.
<sighs> Anyway, yun lang naman yung ano doon. Again, kung mabalikan niyo yung unang clip dito, possible na gawin talaga yun ni Lola mo, patay-patayan, tapos to the highest level na ano na. Di ba? Pag nangyari yun, balikan nyo to ha. <laughs> Ganyan yung katotohanan. Kasi, hindi siya magtatagumpay talaga. Sa three years na yan, sigurado naman na kahit papaano bibigyan ng priority. Isipin mo, common sense lang sa mga senador ah. May sinabi din si ano eh, si ano dito eh, si Maharlika something. Or one of the senators at least. Na ano yun, pinakinggan mo pala yung taong bayan. Basta babalikan ko na lang. Basta yung thought nun is, parang hindi nagmamatter yung taong bayan. Actually, ang decision ngayon ng Senado, ni Chiz Escudero, na ipaurong-urong hanggang matapos, hanggang hindi na maano, hindi na siguro mag-convene ng impeachment trial. Very Duterte, no? Yung planong ito ni lolo mo. Kala naman magtatagumpay kayo. No, hindi kayo magtatagumpay, B. <laughs> Diyos ko. Chiz Escudero. Sayang ka. Kala ko pa naman okay-okay ka. Kakatampo din si Chiz Escudero eh. Siguro may plan. But we don't underestimate the plan of B B M. I believe may plano. Marcos din yan eh. Diba? Baka may plano din. Anyway, let's see. Let's wait another, um, how many days? ten days more to see what's, you know, what will go, what will happen. Tawag ng tawag. Anyway, bye muna guys. Putulin ko lang konti.